Dito, kahapon. Ikaw, kahapon.
Saan?
Doon sa dulo.
Sa?
Nakita ka talaga kita tinawag.
Ah. <laughs>
Kumakain ka eh. Ako kumakain ng kahit hindi. Ako, wala.
Wala kasi sinigang, te. Ay, ito pata pala to.
Niluluto pa.
Take out na lang ako nito, te.
Alin?
Itong adobs. Ay, may langka.
Kulang ka.
Oh. Magkano, te, sa ano? Langka mo. Ano to, te, nakabalot na to?
Teka, ano yan? Cabbage roll?
Anong nasa ano?
Giniling.
Ah, giniling. Mm. Saka ano, te, dalawang kanin. Yan si ate.
Brother, dalawang rice daw. Dagdagan na.
Yan si ate ko. <laughs> Yan si ate nagtitinda yung may-ari.
Dalawang rice. Bagay ba? Mamaya konti pa eh. Relax muna kita.
Ito, ginisang, ginisang repolyo.
Oo.
Yan, ginisang repolyo. Ito, cabbage roll. May, magkano isang order niyan?
Easy lang.
quinse ang isa. Wow. May sauce yan.
Teka.
Yan, pahingi ako tin dalawa niyan. Tapos dalawang,
Ay, pa-fried pa. Ipa-fried pa.
ay, pa-fried pa. Eh di pa. Ah, kaya pala. <laughs> Kaya pala may sauce.
Mm.
Mm.
Wala na sinigang eh.
Pansit. Magkano to, te, sa akin, te?
eighty-four lang.
eighty-four lang.
Yan pa, niluluto ko lang sinigang.
Ano niluto mo, te?
Ano pa lang, pinakukuluan? Sinigang.
Ah, sinigang.
Ba't di mo yung ulam?
Mm, sinigang. Oh, kumakain na si kuya, oh. Ano ulam, kuya? Tutong. <laughs>
May prito pa kami mamaya.
Anong prito mo, te, mamaya?
Ah, siguro, galunggong, kung ano-anong isda.
Ah, eighty-four.
Okay.
Parang nakita ko yung ano mo, tay, sa, sa mga anak mo yun sa Facebook. Malalaki na pala, no?
Oh.
Diyan lang kayo nakatira. Sa may, ano yan, Bulago.
Yun lagi yung phase one. Paano mo nakita?
Yung pababa, sa Facebook mo, di ba yung, oh, hinal, hinighlights ko nga yung una kong ano dito.
Ay, talaga? Uy, may bago na ako. Teka, wala na yun eh.
Send mo nga sa akin.
Teka, nasa na ba yun? Ito oh. Ito na yung akin oh.
Ganun pa rin yung pangalan.
Car Carmina. Ito oh. Ito oh. Ayan oh.
Yan, yung mga anak ko. Oh, yan yun.
Oo.
Yan.
Carmina ano Flores.
Flores. Pero ito siya, oh. Ito. Ito yung ano niya.
Yung profile picture.
Profile picture niya.
Wow, Miss Universe.
Yeah.
<laughs>
Dalaga pa ako niyan.
Ah, dalaga ka pa.
Yeah, beautiful.
Wow.
Siyempre, nagpipade niya kasi nakuha na ng mga Janakis.
Janakis. Oh. Kasi yung asawa mo, te?
Wala na.
Walay. Ah, kaya, kaya ikaw na lang nag, ano.
Mm-mm. Tagal na.
Mm-mm. Kaya nagtsatsaga ka na lang dito, no?
Tama. Tiyaga-tiyaga.
Magkano upa mo dito, te?
Okay lang. Sakto lang naman.
Mm. Yung pigpost ko nga, yung ano ko, ang dami nagko-comment kung saan ba ito. Lugar na to.
Ito, ito sa akin? Ah, talaga ba?
Oo. Sabi, kasi mga iglesia kami, gusto parang pumunta dito.
Anong comment?
Ewan ko may pumunta dito.
Hindi ko pa alam.
Hindi mo alam.
Wala pa.
Saan ba yan? Sabi niya.
Ah, talaga ba?
<laughs> Sabi ko dito lang sa may congressional, sa may ano ng Pandi Manila.
Ipasa mo nga uli sa akin. Doon sa, sa ano ko, yung bago kong Facebook.
Bago mong Carmina.
Yung Carmina. Add mo na ako.
Carmina Flores. Wala ako ting load. Mamaya ti sa ano, sa pwesto.
Ah, yes, yes, sige, sige.
Carmina Flores.
Ah, ah, yun, di ba, nakita mo na?
Oo, tandaan ko na.
Yun na yung ano ko, gamit ko kasi nasira yung ano ko. Yung cellphone. Ayan na. Alam mo naman eh, oo.
Bago na yan. Wow. Anong unit yan?
Ano yan? Anong yun ito, Kang? Hecto? Ah, Tecno.
Hmm.
Tecno ten, di ba? Tecno ten, na?
Magkano bili mo, te?
Ito, ano lang to? Regalo lang.
Hmm.
Galing lang sa Baraot.
<laughs> Bura.
Binigay lang.
Ang take out. Mamaya kakainin ko to.
Send mo lahat dito nung... Ah, ay, send mo nga sa akin lahat.
Opo.
Wala na yun eh. Nabura na.
Nabura na.
Oo, kasi nga, di ba nasira nga? Hindi ko na makuha.
O, sige, te.
Lahat.
Oo. Ha?
Na!
Mamaya. Uli, uwi na ako.
Thank you, ah.
Thank you, te. Umili ko.
Thank you, ah.
Thank Oo.
I-add mo na ako. Para add kita.
Carmina Flores. O, sige. Thank you.
Anong ano?
Burabod T V. Burabod T V. T V. Kayo po. Tapo.
Ah, uh, sa akin, ah, mga Kailas Vlog.
Ay, si Kuya. Kailas ka? Ay, kailas ka pala? Ay, ang laki ng ano doon.
Anong kuwan mo tayo?
Sa, sa ano ko, sa, sa ano ko, sa...
Extra! Extra! Yeah!
Kuya, sa Facebook, no, Noel Florendo.
Okay, okay.
Oo, thank Oh, sige po.
Abdul Aziz.
Thank you. <laughs> Oo. Oo. Thank you. <laughs>